Yung booter, ito sa battery. Yung computer lang yan, balikan niya yun.
Oo.
Meron sa akin, dito din yung
Natatanda ito, yung maliit na ito.
Antenna. May antenna pa yan eh. Yan oh.
Ito yung iba. Parang maliit na yan.
Yung isa. Yan pa.
Itong nag-iilaw-ilaw na ito, pre, hindi niya mapalobat ang battery nito?
Possible din eh, kasi alarm eh.
Oo, sa alarm. Ito kasi nag-ilaw-ilaw to eh.
Hindi na lang ito eh.
Nagbe-blink.
Ano lang yan?
Pero dyan, ilang beses na nila nakita na nag-on yan eh.
Karamihan mystery talaga. Yung ano, bihira.
Oo. Nag-on nga daw, dalawang beses na nila nakita sa gabi yan eh.
Yung isang,
Kaya pangatlong araw, wala na, lowbat na yung battery, hindi na mapaandar.
Yung isang gano'n.
Baka sa dating ano yan, antenna.
I-check mo ulit mamaya yung ano, yung
Okay na yan.
Yung ano ba, yung charging niya kung okay pa.
Ito. Ito yung tama.
Yan, ito lang yun.
Pinaklas yung ano, radyo.